Nagngusuan at nagturuan ang mga ahensya ng gobyerno ukol sa usapin sa mababang produksyon ng asin sa bansa. Sa pagdinig ng Senate Committee on Agriculture and Food patungkol sa pagpapalakas ng salt industry, napuna ni Committee Chairman Senadora Cynthia Villar ang pagbaba ng produksyon ng asin na nasa forty-two thousand metriko tonelada na lamang ngayon at malayo ito sa two hundred forty thousand metriko toneladang na ipoproduce na asin ng bansa noong taong nineteen sixty at nineteen seventies. Ang kasalukuyang produksyon ay katumbas lamang ng seven percent ng demand sa asin at fifteen percent lang sa dating na ipoproduce ng bansa.
Iodization. Wala naman tumulong. Ngayon, may walang uma-admit kung sino ang in charge ng salt industry. Hanggang ngayon, hindi natin, sino ba in charge ng salt industry? Is it uh, uh, D A? Is it, is it B F A R? Is it D N R? Is it uh, <laughs> uh, the Department of Health? Sino ba in charge? Wala na ngayon uma-admit kung sino in charge.
Sa pagdinig, sinabi ni Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, O I C Director Demosthenes Escoto na hindi ang Department of Agriculture ang in charge sa salt industry, gayon din sa pag-regulate ng salt industry sa bansa. Maging ang Food and Drug Administration at iba pang ahensya na imbitado sa pagdinig ay hindi rin masagot kung sino ang dapat na nangangasiwa sa industriya ng pag-aasin. Natuklasan din sa pagdinig na marami ng mga salt farmers ang tumigil na sa produksyon ng asin dahil walang kakayanan na gawing iodized salt ang asin para makasunod nga sa batas na Republic Act eighty-one seventy-two kung saan ang lahat ng asin na para sa consumption ng mga tao ay dapat iodized salt na. Napuna naman ni Senate Majority Leader Joel Villanueva na ninety-three percent ng asin sa bansa ay ini-import pa. Ibig sabihin may demand sa asin ngunit ang Pilipinas na paligid ng karagatan na sagana sana nito ay walang sapat na produksyon.
Nag-aaral. Pupunta kayo dito tapos sasabihin nyo hindi nyo alam kung ilan yung ini-import nating salt. Hindi nyo alam kung ilan yung naapektuhan. Hindi nyo alam paano ini-implement yung batas. Paano naman kaming matutuwa sa inyo? Madam Chair, ito na yung huling ah, intervention ko. Ayoko na. Nakakasawa na. Nakakalungkot. Sana yung P L O manood at sabihin dito sa mga umaattend sa atin, mag-aral naman kayo.
Aminado rin ang mga ahensya na wala silang sapat na kapabilidad para sa tamang pag-produce nga ng proseso ng iodization na salt o itong asin. Nagpahayag naman ang pagkadismaya si Senadora Nancy Binay dahil mistulang wala ni isang ahensya ng gobyerno ang nakakasaklaw sa industriya ng asin sa bansa. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.